Kaldereta pa nga yung flavor eh.
Guys, may biyaya na Toblerone guys, oh. Pag kumain kayo dito, may libreng Toblerone. Kung alam niyo tong lugar na to, pumunta na kayo. Oh, libre lang Toblerone. Hi, ma'am. Siya mo, ma'am. Labi ang ginamos, ma'am eh.
Pwede niyang ginamos na corned beef. Corned beef.
Ano sa din na?
Corned beef. Sama ka ay.
Abi na abi na ako ginamos.
Uyab. Amin ni mag-uyab. Amin ni mag-uyab.
Hmm, kalami abi na ako kuan.
Dalaw din ako tong usa ka ingana ba ugma. Dalaw na ako.
Pero ma masabi ko lang sa inyo guys, kung sino mang makakaalam dito, pumunta kayo dito, libre Toblerone pagkatapos kumain.
Naapad ko. Sweet and spicy. Masarap. Sa lata. Ay, nasa ano?
Pero ano lang, thirty minutes lang.
Hoy dong, baka matagal na ano.
Pag lumampas, wala nang libre.
Baka sumikat kami dong.
Ha? Sikat yung ka, ma'am. Yan yung boss namin, si Mami Ann.
Nagyatay.
Kaya si Inday po do. Dari pong among kaibigan, si R H M. Ito naman si guys, tumingin ka guys.
Tumingin ka.
Oh.